Good evening po, Attorney Chel. If ginawa po ako na co-maker for an online lending app without my consent, is there anything I can do about it? I've been getting unsolicited calls and threats from different numbers regarding her loan for 3 months now. Ang pagkaalam ko po, Dean Chel, correct me if I'm wrong, pero ang pagkaalam ko, pag co-maker ka, you should agree to it. Kasi kabalikat nito, meron kang mga responsibilities. Unang-una, pag hindi nakabayad yung principal borrower or yung mismong umutang, ikaw ang magbabayad ng utang niya. Kaya parang sa akin medyo parang katakataka ito na naging co-maker siya na hindi niya alam. Hindi, ngayon lang po ako naka-encounter ng ganito. Kasi nga, alam ko it should be with the express consent of the co-maker himself or herself. So yung mga unsolicited calls and threats, again, I think this has been addressed po kanina dun sa mga sinabi na po natin na kung saan po sila pwedeng mag-report.
Tama ka dyan na AG, yung pagiging co-maker kasi form of contract din yan eh. Kaya dapat pumayag tayo. Pag hindi tayo pumayag ay walang agreement, walang kontrata, walang obligasyon. Ito naman, advice ko sa mga borrowers ha, sa mga mangungutang. Kung minsan may mga OLA, mga online lending app na sasabihin nila na ibibigay natin yung pangalan ng either co-maker or mga guarantor. Ang advice ko sa inyo, syempre ipaalam nyo muna bago kayo magbigay ng pangalan, ipaalam nyo muna doon sa magiging co-maker o magiging guarantor dahil may kasamang obligasyon yon. Meron siyang magiging liability kung hindi kayo makabayad ng utang. So, before you put any names there or submit the names to the online lending app, make sure na alam muna ng either magiging co-maker o yung magiging guarantor. Doon naman ako, grabe rin ano, yung nangyari kay Hazy, wala naman siyang kinalaman <laughs> dyan. Bigla na lang siya kinukulit.
Oo nga po.
Pwede ka rin magreklamo, Hazy. Well, number one, kung makontak ninyo yung lender, yung lending company, inform them, if you better in writing or through email, na you never agreed to be a co-maker. Pagka kinukulit pa rin kayo, i-document nyo, i-screenshot nyo yung lahat ng mga pinapadala nilang message, text message, email, kung ano man yon, at i-report natin. Pwede nyo i-report sa SEC yan or sa iba't ibang mga law enforcement agencies na nabanggit natin kanina.